Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnan ang bawat parameter ng kumpanya ng detalyado. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. Rocket Lab US Inc. Ticker, ULE. Ang pagsusuring ito ay batay sa impormasyon mula noong Hunyo 22, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Rocket Lab Corp na bibilang sa subkategory Space, 15 kumpanya ang nakikibahagi sa paghahambing. Tingnan ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video. Pangkalahatang marka para sa kumpanyang pinag-uusapan, minus 8.5 sa 10 puntos. Ang average na marka para sa minus na subkategory ay 4.2 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan. Tandaan na ang average na marka para sa buong stock market sa kabuuan ay 1.8. Laban sa isang minus na rating, 8.5 puntos Rocket Lab Corp. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Rocket Lab US, Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya Rocket Lab Corp nagpakita ng pagbabago ng 572.2%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 296.2%. Market capitalization ng kumpanya Rocket Lab Corp nagkakahalaga ng US dollars 13.87 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 32 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollar 0.41 bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay US dollars 4 bilyon. Pagkumpara sa shares ng stock exchange at balance sheet capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Rocket Lab Corp sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 43.522%. Ang book value ay 9.859%. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos.
Ang kumpanyang pinag-aralan ay may pananagutan sa pananalapi na US$0.473 bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay 114% ng equity. Ang resulta ng mga utang ng kumpanya, masama minus 1 punto. Ang ratio ng market value ng kumpanya sa mga kita nito ay 0, na may average sa subkategory na 0. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa mga ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$207 milyon. Hindi alam ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 29.7. Ang average sa subkategory ay 5.4. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$470 milyon. Pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang marginality ay minus 44.3% na may average sa subkategory na minus 19.4%. Pagsusuri ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay 9.785%, na 345% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay $6,601,000. At sa subkategory ay mayroong $1,484,000. Pagsusuri ng market capital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, 0 points. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay minus negatibo 98.3 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay minus 52.9 thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos.
Ang kita ng organisasyon sa bawat individual na empleyado ay US$222,000. Sa subkategory na $273,000. Benta sa bawat rating ng empleyado kumpara sa mga numero ng subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 12.6% na may average para sa subkategory na 10.2%. Teknikal na tagapagpahiwatig RA 14 na nagpapakita ng antas na 64% para sa kumpanya Rocket Lab USA Inc. Samantalang sa subkategory ang RC level, 14 na ay 55%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$30.03. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$29.08. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit ng lahat. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng stock Rocket Lab Corp. Sistema ng tulong GURU Markets, isang desisyon ang nagawa. Buksan ang kalakalan para sa pagbebenta sa presyong US$30.04 bawat bahagi. Bukas ang order dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang modelo ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 14 na oras 57 minuto. Ang stop loss ay nakatakda sa 45.51. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ang deal ay magsasara ng hiwalay batay sa mga resulta ng exchange trading sa Hulyo 22, 2025. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, NOYA ay ang pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system, GURU Markets.